Isang 14 na palapag na gusali ang nawasak matapos ang pag-airstrike ng Israel sa Gaza. Ito ay ang resbak ng pag-atake ng Hamas sa Timog Israel noong October 7. Ayon sa ulat ng WAFA, ito ay nangyari ngayong araw lamang, October 8, 2023, sa alas 2:12 ng madaling araw. Ang footage na nakuha ni Nedal Al-Hajamit ay nagpapakita ng sandali kung kailan gumuho ang maramihang palapag na gusali na tinatawag sa lokal ng balita bilang ang Palestine Tower. Sa isang ulap ng abo at usok, madali itong sinundan ng isang pagsabog. Inuulat ng balita sa Israel na isa ito sa dalawang gusali na tinamaan ng Israeli Defense Forces o IDF na sinasabing nagtataglay ng mga ari-arian ng Hamas. Ayon sa IDF, dinala ng daan-daang jet fighter ang atake sa 17 military compound at 4 na headquarters ng Hamas sa buong Gaza. Sinabi ng IDF na may mga 2,200 na rockets na inilunsad mula sa Gaza patungo sa Israel. Ang organisasyon ng Emergency Services ng Israel, ang Magen David Adom, ay nagsabi na hanggang alas 3:30 ng hapon, may mga 40 na katao ang namatay sa pag-atake na tinawag ng mga puwersa ng Hamas bilang ang laban ng baha ng Al-Aqsa. Noong pang-una, sinabi ng Magen David Adom na kanilang ginamot na ang daan-daan pang mga biktima. Iniulat ng Ministry of Health ng Palestine na may hindi bababa sa 198 ang namatay sa Gaza hanggang alas 4:20 ng hapon, oras ng lokal ng Sabado. Kung ating mapapansin, mga kaibigan, isa na nga itong malaking digmaan na umiiral between Hamas at ng bansang Israel na ipanalangin natin na nawa ay matapos na ang digmaang ito dahil maraming buhay ang mawawala kung magpapatuloy ito. Deuteronomio 20 verse 4. Sapagkat kasama mo ang Diyos mong si Yahweh, siya ang makikipaglaban para sa iyo at pagtatagumpayin ka niya. Tunay nga mga kaibigan, sa lahat ng laban natin sa buhay na ito, lagi nating tatandaan kung kasama natin ang ating Panginoong Diyos, tayo ay lagi magtatagumpay. Ipanalangin natin ang digmaan na nangyayari ngayon sa Israel, na nawa ito ay matapos na upang maiwasan ang mas malaking karahasan at mas maraming buhay na mawawala. Purihin ang ating Panginoong Diyos sa kanyang pagmamahal sa atin at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo sapagkat inalagaan niyo po kami.
Amin pong hinihiling, Panginoon, na patuloy niyo pong alagaan ang mga kaibigan po namin na nasa gitna ng digmaan ngayon. At nawa, Panginoon, makilala nila ang aming Panginoong JESUS at hindi na umiral pa ang mas matinding digmaan. At salamat, Panginoon, dahil kayo po ang aming kasama sa lahat ng hamon at labanan namin sa buhay na ito. At dahil kasama po namin kayo, tiyak na lagi kaming panalo. Purihin ka, o aming Panginoong Diyos, at salamat po sa pagdinig ng aming panganpanalangin, pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong JESUS. Amen.